Hello guys! For today's video, mamamasyal tayo dito sa mall. Ayan guys, magpalamig-lamig muna tayo. At para maiba naman ang aura natin. Ayan guys, nadaanan namin dito. Ayan, nagandahan kako sa mga display dito, lalo na itong mga manikin. Ang gaganda ng outfit at ang gaganda nila. Ayan, natutuwa ako guys. Kaya kinunan ko. Ayan po oh. Ayan. Pati yung mga display mga bulaklak, ang cute. Ayan, Christmas na guys. Ang dami ditong mga uh, mabibiling Christmas tree at syempre yung mga decoration. Ang dami ng naka-display sa mall. Ang sarap na mag-shopping. Ayan na guys, so ayan ang mga wala pa Christmas tree dito. Ang daming pagpipili. Ito purple, gusto ko itong violet na to. Ang ganda oh. Yan, ang ganda ng mga decoration, yung mga balls na panlagay. Ay, naku, nakaka-cute, nakakatuwa. Kaso walang pambili. Ayan guys, so may white din. At saka ito, depende sa inyong um, gusto. Ayan, <laughs> natutuwa naman ako dito sa decoration na to. Oh, oh. Beehive. Ay, ang cute. Kaiba-ibang kulay. Nakakaaliw naman ito. Ang sarap mag-shopping. Pero ayan, yung Belen. Ang ganda nito. Oh. Kaya lang, bawal ito sa akin at marami akong pusa. Magkabasag-basag lang. Ang gaganda. Sarap sana mamili. Ano, ayan, mga Christmas light. Naglabasan na. Iba-ibang kulay. Ayan guys, ikot-ikot lang tayo dito sa mall. Si Santa Claus. Gusto ko rin ito kaso yung mga pusa ko, sinisira nila. At saka syempre ngayon ay Halloween. November is coming. Ayan guys, oh, yung pang trick or treats. Sa mga bata, ang gaganda. Ang titingkad ng kulay. Syempre may mga costume na rin ng mga pambata. Ayan guys, oh, ang gaganda. Trick or treats, money for me, candy for you. Ayan, ang dami na ditong mabibili. Tuwang-tuwa ang mga bata pag nang mall. Ang gaganda mga costume nila. Oh, ang cute ng mga pambabae. Ayan, ang ganda. Mga pang princess attire. Yan. Oh, Snow White. Yan, ang mga costume na makikita dito. Ang sarap mamili. At ito, ang ganda rin dito yung mga ano nila, oh, decoration nila saka sa ano, escalator. Yan. Ang dami na guys mga display, mga damit. Mabuti na lang wala masyadong tao ngayon sa mall kasi nga syempre tanghali kami nagpunta, wala masyadong tao. Ayan na guys. Ang sarap mamili. Wala pa tayong bonus at wala naman tayong bonus na matatanggap. Ayan, tahimik. Ang sarap sa mata manood dito ng kanilang mga paninda. Yan guys, punta na dito sa mall. Mag-aliw-aliw na kayo, mamili-mili na kayo. Baka may mapusuan kayong mga damit. Yan.
Pero wala pa atang sale ngayon. Ah, masyado pang maaga mag-sale sila sa mga damit. Ayan. Ang ganda. Tingin-tingin lang kami. Pang-aliw-aliw lang. Panglipas oras.
Bye guys!